Okay, ready na ang ating banana cake. Taste test na po tayo mga ka-friendship. Kung gusto niyo pong mag-add on ng cheese, pwede po siyang lagyan ng cheese. Add on lang po tayo ng cheese para sa kanyang pangpasarap. Kung gusto niyo po ng medyo may cheesy-cheesy, lagay lang tayo ng cheese. Okay, for today's vlog, gagawa po tayo ng merienda. Merienda for the day. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel, don't forget to subscribe and click the notification bell below. Like, share, and subscribe po sa aming channel. Salamat po. Sana po suportahan niyo po kami para marami pa po kaming magawang content. Balatan lang muna natin ang ating saging at ay mag-prepare ng ating gagawin sa ating merienda for the day. Hiwain lang po natin ng maninipis ang ating saging. Like this. Manipis lang po. Literal na manipis para madali pong maluto ang ating saging. Tapos na natin gayat ng ating saging. Ngayon naman ay ang ating harina. Maglalagay tayo ng 5 itlog. Kung wala po tayong baking powder, pwede po ang ating, instead po ang baking, itlog ang gagamitin natin. Dahil nakalimutan mong bumili ng baking, dadamihan ko po ng itlog. Haluin lang po natin ang ating egg. Maglagay na rin po tayo ng sugar. Haluin ulit natin. Bago po tayo maglagay ng tubig, haluin po muna natin ang ating mga ingredients para mas madali po yung paghahalo natin ng ating mga sangkap. Lagay na po tayo ng kalahating tasa ng tubig.
Make sure lang po na mahalo natin ito ng mabuti. Naman, prepare tayo ng ating pagsasalangan ng ating merienda. Maglalagay na tayo ng mantika. Tips po pala, make sure po na ma-drain po lahat ng ating mantika sa ating kinakain para mas healthy po yung ating kinakain. Ang ginagawa ko po para ma-drain yung ating banana cake ay pinapaibabaw ko po muna siya dito sa may hindi pa masyadong luto bago ko siya ahonin para ma-drain po yung kanyang mantika. Kasi sa init niya po, kusa pong magde-drain yung ating mantika. Pag kunyari nasa ibabaw pa po ng ating niluluto yung ating lutong pancake na banana cake na. Pasensya na po kayo kung medyo utal-utal pa po kasi nga po medyo nagsisimula pa lang po tayo sa ating pag-vlog. Kaya pagpasensyahan nyo na po.
Yan po, medyo nakikita po natin na medyo drain na po yung kanyang mantika. Okay, ready na ang ating banana cake. Taste test na po tayo mga ka-friendship. Kung gusto niyo pong mag-add on ng cheese, pwede po siyang lagyan ng cheese. Add on lang po tayo ng cheese para sa kanyang pangpasarap. Kung gusto niyo po ng medyo may cheesy-cheesy, lagay lang tayo ng cheese. And let's try. Deliciously melt in our tongue. Kain na po tayo mga ka-friendship.